Ipinararamdam ng bawat fiesta ang pagmamahal hindi lamang sa kanilang bayan, mga produktong kanilang ipinagdiriwang at mga pasyalan, kundi pati na rin ang pagmamahal sa bawat isa. At dito sa bayan ng Dasol, love is in the air nga naman talaga dahil sa pag-iisang dibdib ng mga magkakasintahan sa kasalang bayan. Ang asin ay dumadaan sa isang mahabang proseso upang makuha ang tamang timpla at texture na nagsisiguro ng magandang kalidad. Gaya ng proseso sa paggawa nito, dumadaan din sa isang proseso ang relasyon na nauuwi sa pagpapakasal at ang programang Kasalang Bayan ay nagbibigay ginhawa sa mga magsing-irog, gayon din sa kanilang magiging supling at maipagmamalaki ang kalidad ng kanilang pagmamahalan.
Tinatanggap niyo ba ang inyong magiging asawa na maging legal niyong asawa ng buong pagmamahal at karangalan? Nangangako kayo na magiging tapat ng buong tiwala, paggalang at magiging mabuting asawa? Isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng ating tunay na pag-ibig at katapatan sa iyo. Mangyaring panatilihin mo at ingatan mo ang singsing na ito sapagkat ito ang simbolo ng ating pagmamahalan magpakailanman, sa karamdaman at kalusugan, sa yaman at kahirapan, sa kaligayahan at kalungkutan, hanggang kamatayan ang maghiwalay. Okay, suot nyo na. Pag-isahin kayo bilang mag-asawa Ito'y sumasagisag ng pag-ibig ng Diyos. Tumatali sa inyong puso at isipan. Aking pinoproklama, kayong lahat ngayon ay legal na na mag-asawa. Okay? So tayo, tayo lahat, tayo, tayo, tayo. Alam ko naman na dati nakahalikan na kayo. Lahat kayo, di ba? Pero ito yung unang legal kiss nyo. Ito na, legal na ito dahil kasal na kayo. Nung nakaraan, hindi pa legal yon. Okay? So, picture, picture.
Oh, magbibilang ako ng tatlo. Okay. Stand by, ha? Okay, hanggang tatlo lang, mabilisan lang tayo. Okay. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayan. Masakit.
Ayan, si Mayameng.
So, congratulations.